Brad Ted, Lunes na naman. Excited na naman po tayo. Alam niyo yung feeling na excited ka magtrabaho. At the same time, parang lugmo ka naman sa iniisip mo. Ang daming natenggang trabaho nung Biyernes and all. Alam mo yon, tapos iniisip mo pa yung future, kung ano-anong pang-stress sa buhay yung naisip natin. Pagka pumapasok yung unang araw, sasagupain nyo pa yung traffic tulad na to sila Tito Rico. Minsan bago pa nga dumating yung problema, sobrang worried na tayo. Kaya ang ganda po ng verse na to na magpapakalma sa atin. Sabi po sa Mateo 6:34, kaya wag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan dahil ang bukas ay may <laughs> sarili ng alalahanin. Sapat na ang mga alalahaning dumarating sa bawat araw. Ano po sinasabi ng verse na to? In English, sabi ni Jesus dito, do not worry about tomorrow. Tomorrow will worry for itself. Each day has enough trouble of its own. Most of the time po, mga iniisip natin yung mga worst case scenario, nako, mamamatay ako, magugutom ako. Pag tinignan nyo, hindi naman talaga nangyari. Nag-overthink lang tayo minsan. Hindi naman po lahat. Iba naman talagang nangyayari naman talaga yung kinakatakot mo. Pero kung may dumating man pong problema, ano assurance ni Lord? God is already there to help us to overcome it. So instead daw po ma-stress tayo about the future na hindi naman natin hawak, Jesus is inviting us to focus on today, one day at a time. Hindi po ibig sabihin na hindi ka na magpaplano because sabi rin sa Bible, God is a God of order. Pero wag mong hayaan na maparalyze ka ng takot and anxiety ng bukas na maaaring hindi naman mangyari. So ngayong araw na to, just focus on what you can do today. Mag-focus ka lang, ito lang kaya kong trabaho ngayon kasi kung idadagdag ko itatrabahuin ko bukas, hindi ko rin naman magagawa. Pangalawa, makakasagabal pa sa gagawin ko ngayon. And it is stealing you of the joy for today. So God is faithful, hindi niya tayo pababayaan. Kaya po, ito lang ang challenge ko sa mga nakikinig, Lunes na Lunes. Today, isurrender mo lahat ng worries mo kay Lord. Whether physical man yan, magkikimo ka ngayong linggo na to, or magda-dialysis ka sa Miyerkules and all, isurrender mo lahat ng worry mo kay Lord. Instead of overthinking, tayo po'y magdasal at magtiwala sa kanyang kabaitan at sa kanyang power. Siya na bahala sa bukas mo. Ang problema lang kasi, Brad Ted and Cha, yung word na surrender, masyadong negative. Narinig ko sa pastor ko yan kahapon, pagka surrender, isuko mo na, 911 na tayo, wala tayong magagawa. Yun po yung sa mundo rito. Sa mundo ni Lord, pag sinabing surrender, ako bahala. It's a sign not of losing, but it's a sign of winning. Yung surrender, huling hibla natin. Kay God, yung surrender is our first step. Unang hakbang mo, isurrender mo lahat kay Lord yan because siya rin may hawak ng simula at siya rin may hawak ng katapusan. He is the Alpha and the Omega. So huwag ka ma-stress, kapatid, dahil si Lord ang may hawak ng lahat. Mateo 6:34, kaya huwag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan dahil ang bukas ay may sarili ng alalahanin, sapat na ang mga alalahaning dumarating sa bawat araw. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong kabutihan. Salamat, Panginoon, dahil yung worry gives us something to do but it gets us nowhere. Para siyang rocking chair, Lord. Ang dami naming pagod na ginawa, wala rin naman kami narating. Tinumba-tumba lang kami. So Lord, huwag kami mag-worry dahil alam namin ikaw ay may hawak ng aming kinabukasan. Kaya Lord, sa mga nanonood ngayon, ikaw po, Panginoon, magbigay sa kanila ng confidence in your word that you will take care of them, you will never leave them nor forsake them, and you love them. Ito po ang aming dalangin ngayong araw ng Lunes.
The Daily Bread Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.